Good morning to all at good day sa lahat ng mga ka-J T natin. At ito, syempre, medyo gutom po tayo pagising po natin ng umaga. Hindi po tayo nakapagpapawis kasi po masama po ang panahon. Tapos uh, magjo-jogging po sana ako or magbabike, kaya lang po nag-aambon tapos maputik po yung kalsada, madulas lang po. Kaya eto na tayo ay nagkape loop. Tapos ayan, napasarap po tayo ng kain. Syempre, yung kinakain kong tinapay ay mabula. Sa mga nakaagets po niyan, ay yan po ay tinapay na binili ng aking Ate Monet, mga ka-J T. Tapos ano po yan, mabulang tinapay, sinabon, mga ka-J T. Kaya napasarap po ako, naubos ko po yan ngayon lang po umaga. Kaya dahil nasira po ang diet natin with coffee, tapos with panood ng J T sa Kalam. Nakita nyo naman po dyan, pagka tapos ko po ay ako'y nag-weights na, na kung kayo nakaupo na kagaya ko, nasa kaliwa ko po yung weights, ayan kulay black. Pero kung kagaya ko pa rin po kayo nanonood at nag-e-edit, nasa kanan ko naman po yung weights ko. Ginamit ko po yan kahit papano. At syempre mga ka-J T, habang nagwe-waiting po tayo dyan na hindi na po tayo natuloy magpapawes. Ah, eto pala po mga ka-J T, yung mga kamarites ko rin pala, takot din sa tubig, takot din sa ulan. Wala po tayong mamarites. Ang tagal ko po nag-antay dyan, ang tagal ko pong nagbibideo dito sa area ko. At syempre mga ka-J T, wala po tayong order sa mga online shop. Kaya eto, wala po tayong naantay. Talaga nagpapa lipas lang po tayo ng oras habang kinakalikot ko po yung isang cellphone kong alam nyo na, mga Morayta lang. Puro Morayta lang naman po yung aking gamit na gadget mga ka-J T. Siyempre napapakinabangan naman at idol ko si Mayor Vico Sotto. At mga ka-J T, eto habang kumakain po tayo dyan, bumubula po bibig ko dyan. At syempre may kachat po tayo dyan. At shoutout nga pala po sa Ate Zay ko na nagtatampo raw. Aba, pagkarating ko dyan, tatlo yung dala ko. Kay, kay sa inahin mo na lang daw at di ka naman daw nakain ng tinopak, este nilupak na mayukmok. At ayun nga, syempre, tulog ka pa raw, di ka naman daw nakain, mga Ate Zay. At ito po, ayan po isang kamarites ko. Talaga namang uh, takot din po sila sa ulan, parang ako. Ayan mga ka-J T, kaya hindi po ako nakapag-bike or nakapag-jogging kasi medyo madulas po sa kalsada yan. At kaya siguro mamaya nga po pagka gumanda, baka pwede ako mag-walk, mag-bike. Ayan si Sunny Sensil, shout out. Nakita nyo naman po yan, napakasipag po niyang ama, may ama na yan. At alam nyo naman po, syempre, ano na siya, daddy na, kaya kailangan magsipag. At dito po mga ka-J T, ayan, ulitin ko po, si Ate Zay, ang sabi ng inahin, di naman daw nakain ng tinopak, ah, ng nilupak. At tanghali na raw gigising, tulog pa naman daw. Ayan, madami na po yung mga Hindi naman po kamarites siya, mga ka-neighbor po yan. At si Ate Noneng, shoutout sa'yo, na kung maganda na raw siya doon, sabi ko, oo naman. At uh, syempre mga ka-J T, yan pong mga binabanggit ko po ay mga kapitbahay namin. Dito po ay medyo alangan, alanganin pa po talaga. Paglabas ko po dyan, nag-aambon pa. At syempre tumambay po tayo doon sa aming uh, resort na dati ko pong pinaglalabahan, pinagliliguan, nung bata pa po ako. Syempre, hindi na po ngayon sa ngayon kasi ginawin na, uh, mahirapan ng umahon, pero maligamgam po yung tubig doon. At pagkadating po doon sa may padi, meron po mga hot water doon. At singaw-singaw po yan galing Mount Makiling pagkakaalam ko po. Yan po yung aking pagkakaalam mga ka-J T kasi nasa paanan po kami or uh, dulo ng hintuturo ng Mount Makiling na paa. Kaya may mga parte rito na mainit ang tubig lalo sa deep well at may mga parte rin po na malamig ang tubig. At ayun, shoutout nga pala kay Binusa at sa jowa niya. At syempre mga ka-J T, silip-silip lang po tayo. Ayan, silip sa bintana. At yun nga po, ulitin ko lang po dito, may mga parte na mainit ang tubig, may mga parte malamig ang tubig pag napalapit kayo sa medyo lawa. Malapit na rin po kasi dito yung lawa ng Laguna. At sa mga resort po rito, syempre sa mga gusto magpabook, ah, um, hanap lang po kayo ng legit pool agent. Marami po nakatambay dyan sa National Road. At meron din po mga legit agent na mga nag-i-internet, kaya uh, kayo po ay makipag-transaction sa maayos po. At yun nga po, ang dami po dito mga resort. Uh, pwede po kayo magpabook anytime, anywhere, any go. Ano yun, J T? English yun ah. At syempre mga J T, eto, wala pa rin po tayo maimarites. Puro na lang po gantong viewing. Pasensya na po tayo. Hindi ko akalain na takot din pala ang mga kamarites ko pag nag-aambon at masama panahon. Pero syempre, hindi naman po tayo titigil dyan. Lalabas po tayo, tatambay po tayo, pero wala po tayong nakita at narinig. Siguro tapos na mga marites o panapanahon po ng marites o araw. At ayan mga ka-J T, pagkatapos ko po rito, nakita ko naman po dyan si John Mico Eggplant Del Rosario at yung kanyang ate, ayun po, ayan, broken hearted po yan, ah, si Mika. At syempre nakamove on na po yan, ah, pero nakikita ko po yung kanyang ex na may angkas. Hindi ko alam kung siya o iba kasi naka-helmet. Kalalo nung isang araw nakita ko po yun. At syempre mga ka-J T, ayan, nakita nyo naman po, ang dami-dami pong lumalampas na motor at ang dami po lumalampas dito ng mga mangingisda na marami pong huli lalo sa pamadaling araw. Wala po akong nakikitang bangos, puro lang po tilapia, napakarami po, kilo-kilo po talaga. At syempre ayan, may nalate pong mga estudyante. Medyo tanghali na po siya, baka medyo nag-away pa sila ng nanay niya or napagalitan or syempre minsan walang baon o Basta may gawain pa sa bahay kasi sa mga kagaya nating uh, taong ganito lang po ang buhay natin. Minsan po may mga obligasyon po sa bahay, maghugas ng pinggan, magsaing, magpakain ng kapatid. Kaya yun po medyo siguro natatanghali or tinanghali ng gising yung ibang mga estudyante. Basta ito po mga ka-J T, yun po ang real, real talk na buhay. Pero pagka syempre rich ka, naku po, may deservice ka po at maganda school. At ayan mga ka-J T, nakita nyo naman po ang sama-sama ng panahon. Medyo nag-aantay pa rin po ako dyan na pagtila ng ambon pero hindi na po tumila. At ayan mga ka-J T, si John Mico Eggplant. Ah, hindi sila nagkasalubong. Siyempre kinat ko yung cellphone ko pero ate niya po yung kanina. Ah, ito mga ka-J T, nakita nyo naman po. Dito po mga ka-J T, isa na lang po nagtitinda ng almusal kay na Ate Aton na lang. Si Ate Baby, ayan po si Ate Baby. Max, Maxe and Baby Lugawan. Retired na po yan. Uh, medyo sinama po ang pakiramdam kaya pinag-retired na po ng mga anak. At syempre sa tagal na naman ng serbisyo na Ate Baby, ang dami na pong pinakain ng spaghetti niyan, lugaw, pansit, at saka champurado na may itlog, na may paa ng manok. Champurado, siya lang po may tinda nun. Pero syempre, finish na po yung kanyang trabaho na yon. At ayan, nagpapaano na lang po yan, donyan-donya na yan si Ate Baby yan, kapitbahay ko po yan. Sa mga syempre nanonood sa akin at nagsusuporta, lalo po yung mga seafarer na ang hirap ng trabaho na nasa dagat lang at saka mga O F W. Shoutout sa inyo. Na sana lagi kayong safe at uh, makapag-uwi kayo ng maraming pera sa pamilya nyo. At ayan si Tam tsaka si Joel, shoutout sa inyo na nakamotor, kapitbahay ko po yan. At pagaling sana si Ate Cecil. At ito pa mga ka-J T, dire-diretso. Ayan si Ate Noneng, hindi makakaway dahil may dala-dalang tawag dito, uh, kaldero. Maghugas po yun ng kaldero at pinggan dun sa ilog namin, sa resort. Tapos mga ka-J T, nag-aantay po ako. Inaantay ko po dyan si, ano, si Puto. Bibili sana ako ng puto dyan. Napakasarap na nyo. Merong tawag dito, yema. Tapos may nyog, puto, kutsinta, tsaka uh, sapin-sapin mga ka-J T. Favorite ko rin naman po yun. Lalo pagka merong sa ibabaw na yema mga ka-J T. At ayan, uh, nakita nyo naman po, wala, to, wala po tayo maimarites dyan. Kasi ang sama ng panahon yan, tinitingnan ko po yung ano, lumalakas po kasi yung ulan mga ka-J T. Medyo alanganin po talaga ng mga ganun na magpapawis at yon. Naisipan ko po na pumunta rito at kausap ko nga po pala yung kapitbahay ko dyan. May nakamarites ako, kaya lang nagtanong lang ng oras. Hindi naman po siya nakipagmarites. At ayun, sa dulo na nakita ko si Ate Aton at saka si Ate Iska na siyempre regular naman po dito yun mga pakwento. At yun naman po siyempre ang buhay namin dito. Tumambay-tambay. At ayan mga ka-J T, napakalinaw po. At ayan, may kamarites ako dyan. Shoutout kay Ate Pina, kay Kuya Pabs, sa family mo, at saka kay Maestro.
At syempre mga ka-J T, ayan, uh, nagmamarites sila dyan, di ko sila marinig kasi ang layo ko. Pero ayan, yung kinalakihan kong paliguan nun, tsaka dyan po kasi hindi ka na magbubuhos. Warm water po yan, hindi po maginaw, kaya lang ang pag-ahon at pagpunta nyo po dyan, maginaw <laughs> kasi mapapaspas po kayo ng hangin. Pero syempre, kompleto na po yung gamit nyo dyan, sipil, uh, toothbrush, Colgate, shampoo, sabon, towel, tapos panghilod. Yun po talaga yan, regular na regu-, regular dyan sa mga lahat na naliligo. Tapos syempre, marami maglalaba dyan. Ayan na po ako mga ka-J T, tumambay na po tayo para hindi halata. Tinago ko po yung camera ko dyan. At syempre, nag-aantay po tayo ng Mama Marites dyan. Wala pa rin po Mama Marites, mga ka-J T. At yun nga po, syempre, kasama ko po yung pinsan ko kahapon, si Al- Ampango, Ampango Munoz. At yun, na uh, nag-aagawan pa kami sa ite-take out namin. Ewan ko ba naman, bakit kami pares magka, ano, magkagulangan. Pero joke lang po yun, mga ka-J T. At syempre, eto, ah, tambay-tambay lang po muna tayo. At ah, naghahanap po ng mga Marites. Wala po tayo mga Marites. Meron pala po, may kachat po ako. Magmamarites. May tinuruan po, taga-uno na maging Marites. Yun po sabi sa akin. At ayan po, wala na pong tumatambay po dyan. Wala na rin pong lumalabas na mga estudyante, mga ka-J T. Siyempre, late na at saka po tanghali na. Ah, nakapasok na po lahat sila. At yun nga po, may narinig akong potpot. Kaya lang pandesal. Kala ko si Puto na. Puto Kutsinta. Oy, fail mga ka-J T. Sana po, ah, napapasaya ko po ang iba dyan. At salamat po sa mga admin na nag-a-approve. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At syempre, sa mga sumusuporta at naniniwala, thank you so much. Hashtag salamat. Excuse me po, lunok, lunok, J T. Patapos na video, napapalunok ka pa. At ayan po, mga J T, syempre, matatapos na po yung video natin. Uh, see you on my next video. Ayan, nakita nyo na po si Kim. Niloko ko po siya dyan. Pina- kumikinis po yung kanyang motor. Mabigat na raw kasi nililinis niya. Uh, yung motor ko po, minsan ko lang po naman nagagamit. Mas mahilig po ako magbike lang. Syempre, adventure. Babus, mga ka-